Ohayo minasan! Ako nga pala si Penny. Matagal na ako dito sa Japan pero hindi pa mayaman. May mga kababayan ngang nagtatanong sa atin kung magkano ba ang nagastos ko papunta dito sa Japan. Sasagutin ko nga yung inyong mga tanong na yan dito sa videong ito. Kaya tapusin nyo ang video ito hanggang dulo at huwag nyo na rin kalimutang mag-like, follow at share ang aming mga videos. Nga pala minasan, rest day namin ngayon at alas 6 pa nga lang ng madaling araw ay gising na ako. Niyaya nga ako ni Tatay Romy na magbasketball. Nakabakasyon nga si Tatay Romy nang nasa 3 months ata kung hindi ako nagkakamali. Isa nga ito sa mga privilege naming mga engineers visa holder ang ma-invite ang aming pamilya bilang dependent. Kaya naman halos lahat ng katrabaho namin dito na may asawa at anak ay nakuha na nila papunta dito bilang kanilang dependent. Madali nga rin nakakakuha ng trabaho yung mga asawa nila dito. Tapos yung mga anak naman nila ay agad nang pinapapasok sa school. Anyway minasan, sa susunod na ulit ako sa inyo magkukwento ng mga buhay-buhay namin ditong mga engineers visa holder. At ngayon nga minasan ay i-share ko na sa inyo kung magkano nga ba yung nagastos ko papunta dito sa Japan nung nag-a-apply pa ako. Sisikapin ko ngang maidetalye sa inyo ng maayos para naman talagang makalculate ninyo kung nasa magkano nga ba ang pwedeng magastos. At disclaimer nga lang minasan, ito ay base sa aking experience at yung ibang amount naman na sasabihin ko sa inyo ay approximation na lang dahil sobrang tagal na nga nung mga panahong nag-a-apply ako. Ang una ko ngang nagastos nung ako ay nasa Pilipinas pa ay yung nag-aral ako ng Japanese language. Yung pag-aaral ko nga ng Japanese language ang pinakang first step ko sa pagpunta ko dito sa Japan. Bali umabot nga ng nasa 3 buwan yung pag-aaral ko ng Japanese language. Tuwing Sabado at Linggo lang kasi ang pasok ko nung mga panahon na yon. At base nga dito sa mga resibong dala ko pa hanggang ngayon dito sa Japan ay gumastos ako ng 16,950 pesos. Kalahati pa nga lang yan minasan ng tuition fee ko do sa pag-aaral ko ng Japanese language. Nagpa-medical nga rin ako noon bago mag-start yung pag-aaral namin ng Japanese language. Gumastos naman ako sa medical fee ng 1,750 pesos. Sunod ko namang gastos noon ay yung mga pamasahe at pagkain ko. Dahil nung mga panahon nga na yon ay balikan ako from Tanauan, Batangas to Makati. Nakatipid-tipid pa nga ako ng konti dahil tuwing Sabado ng gabi ay may natutulugan na akong pinsan sa Makati. Kaya naman approximate siguro nasa 5,000 yung nagastos ko sa pamasahe at saka kain ko ng mga panahong yon. Bukod pa nga pala doon minasan yung nagastos kong pamasahe papunta naman sa agency na nasa Cubao. Bali nga, balikan ako noon from Quezon Province to Cubao. At pagkatapos mo namang maghintay-intay ng mga ilang buwan ay magpipidos ka naman, kaya syempre mamamasahe ka ulit doon. Kaya naman parang nasa 2,000 mahigit nung time na pabalik-balik na ako noon sa agency. Mga nakailang beses rin kasi silang nagpatawad para magkumpleto ng mga requirements, magpapirma ng kontrata, magbigay ng mga tickets at iba pa. At ang napakahalagang tandaan nyo minasan, pag nag-a-apply kayo papunta dito sa Japan ay dapat wala kayong ilalabas na malaking pera para sa placement fee. Kaya kailangan linawin nyo mabuti sa agency na ina-applyan nyo at masusi kayong Obserba kung ano ba yung mga ipinagbababayad ninyo sa kanila. Huwag nga din po tayong mahihiyang magtanong kung sa tingin ninyo ay parang medyo lumalaki na yung ginagastos nyo. Marami namang agency sa Pilipinas na kapag naselect ka ay wala ka na halos babayaran dahil bayad na ito ni employer. Accommodation na lang ang babayaran mo at saka yung food na i-consume mo habang nagte-training ka ng Japanese language. Correct me if I'm wrong na lang, minasan, dahil hindi ako familiar do sa mga stay-in and training ng Japanese language. Bali nga ang total ng nagastos ko nung ako ay nasa Pilipinas pa na nag apply papunta dito sa Japan ay nasa 25,000 pesos. Pero yun nga, minasan, approximate lang yan at pwedeng mas malaki pa dyan ang gastusin ninyo. Kaya ugaliin nyo talagang magtanong-tanong. Hanggang dito na lang muna. Jane!